Hello guys, mag-unbox tayo. Kung ano ito. Buksan natin. Taran! Ito ay galing... Ay, blue! Ay, terno sa akin ano. Uy, blue, blue, blue.
Ba't kulay blue?
Taran. Ito lang available siguro. Hala, ang ganda! Ang ganda! Ang ganda, ganda.
Paano manggaslight ang sarili?
Pang donya. Pang donya siya. Wow. Try natin, guys. Try natin ito. Wow, ang ganda. Talaga naman, matuloy na talaga ang Pasko.
Ako wala pa akong susuotin sa Pasko.
<laughs>
Promise. Dapat ano, hanggang sisigin ako.
Ala. Ala, kaibot.
Para kang Santa Claus dyan, yung pag-ganyan niya. <laughs> Oo nga! Ay, love you Santa Claus na lang suotin mo. Ayun no, para kang ano.
Ang ganda, guys. Bagay sa akin, guys.
Para kang pang-decorate sa Christmas tree. Ay, yung dulo, promise. Hmm?
Ang ganda, cute. Diba, guys? Ang ganda, guys. Mm. Ang cute. Thank you.
Tapos ito, hawakan mo.
<laughs>
Ito, bilis!
Uy!
Kakulay mo! Wala ko.
Parang tima.
Tsaka ito, oh.